Hi kay YouTube, ako po ito ulit, si Dave. At ngayon po gusto ko po ipakita, no. So may mga suggestions po kayo, ayos lang po, pwede niyo po ding i- i-comment o uh, i-comment, yeah, i-comment po sa baba ng aking ano, YouTube video para po na yung iba pong makapanood is uh, may makukunan po silang impormasyon, dagdag na impormasyon. So, ah, uh, yun, yung nakaraan, di ko po naalala, no. So, naalala ko na po ngayon, yung isa pala, yung steel na klase nito is Squares Brigham. Ito po yung mga air rifle or air gun. Meron po tayong mga tawag na doon, yung parang pump na siya, no? Improvise kasi noon, di ba? Noon, nanggaling tayo sa pump. Tapos, um, uh, nag-upgrade tayo sa C O, C O two. Kasi yung pump, every time magpa-pump ka ng maraming beses para makapag-shoot ka ng isa, tapos pa-pump ka naman. So, nakaka, ano po siya, kumukuha siya ng time. Pero, uh, pagdating sa C O two, just maglagay lang po kayo dito, tapos makapag-shots na po kayo ng at least um, maximum of thirty shots, depende po sa lakas ng, ng airgun ninyo. Tapos, um, in-improvise nila yung ano naman, yung, yung pump na malalaki yung ano eh, malalaki yung mga tangke. Malalaki yung mga tangke. So, maganda, maganda ngayon. So, makita niyo po sa, sa pag-research sa internet, Philippines made, napakaganda, no? And um, malakas yung ano niya. Malakas, mas malakas pa sa airgun, ano? Tapos, gumagawa siya ng fifty shots, no? True pump na yan. Tapos, hindi ka na kailangan bumili ng ano, ng tangke. Kaso medyo mahal lang, eh, no? Hindi pa ako makaka-afford noon. But sabi ko nga, paglaki ng mga anak ko, so doon doon siguro kami mag, mag, isa sa mga libangan namin. Kasi yung ano ko po, yung trabaho ko po is uh, online siya. So, buong araw nakaupo lang ako. So, sabi ko sa sarili ko, pag ito yung ginagawa ko, hindi maganda. So, pumasok ako sa airgun kasi dito parang kailangan mong nag-excite ka pag walang pasok. So, you, you nag-excite ka, tapos naghahanap ka ng, ano, ng mga ibon. Pero advice ko lang po, pag tayo po'y nag-hunting, kailangan po na kainin natin yung hinahunt natin. Huwag naman po yung um, yun, pag natamaan po natin yung ibon, pabayaan na lang po natin. So, mali po yun. Um, ito po, ano, ang ginawa ko. So, bali po, bumili po kami sa amin ng ito. So, actually, pwede, diba, pag lima kayong grupo, yung isang two, uh, one by five feet na, na ito, ng parang rubber siya, nasa ano lang, nasa one hundred plus lang, no? So, marami na kayong makakagawa nito. Pwede niyo po itong ibenta din, ano? So, ginawa ko po, um, alam niyo po yung pambutas ko ito, meron po tayong nabibili din, no, sa market, mas uh, sa ano, mga malls, mas maganda po yung mas, mas ma mabilis siya, no?
So, paggawa po nito, meron kayong ruler. So, makita po ninyo may mga guhit-guhit. So, gumuhit lang po kayo ng, ng pagganito at yung cross niya. Tapos, yung sa gitna nun, ipapunch na, ginagamit, ginagamit ko po yung interior ng motor. Ayun. Kaso medyo matagal lang siya, no? Pero kung di naman pang business, okay lang. So, papukpukin lang natin to hanggang mabutas. Tapos, uh, yun. Tapos, itatry natin kasyahin yung bala. At, uh, yun na. Tapos, lagyan ko nito na bumili din po ako nito. Mahano to, no? Pwede tayong bumili ng meters, pwede tayong bumili ng ano, mura lang. So, pag grupo kayo, mas makakamura kayo. Ito yung kagandahan kasi nito, no? Then, dapat hindi masyadong masikip kasi yung ito po yung nakita ko lang, no, na, na natutunan ko. Pag masikip to, pag binunot yun na masakip, yung tendency po nito is matutupi siya yung, yung, ano niya, yung likod niya. At pag nilagay nyo po dito, hindi po siya mag-fit in. Tapos, i, ang tawag doon, itatry nyo po siyang pilitin. Tandaan lang po natin, pag mahina niyo yung hangin, halimbawa po, you know, halimbawa ito, halimbawa, halimbawa lang po, ten shots to. Ibig sabihin, pag ubos na po ito, indicator na kailangan po nating maglagay uli. Yan. Yung kaibahan po kasi na lagay lang po tayo ng lagay ng bala sa sisidlan, is hindi po natin alam na wala palang hangin. So mangyayari, pag lagay natin dito, tapos nang kilik natin, nag-fire na po tayo, oy, sapul. Tapos lagay naman uli, oy, sapul. Pero hindi pala lumalabas yung bala. So meron akong experience no, no, walong bala dito, kinuha ng, tawag doon, kinuha ng ano, ng gunsmith, walong bala sa loob. So, pag alam po natin may na merong ano na, may problema na sa loob na hindi, parang na stuck na yung bala sa loob, huwag natin pilitin po. Like sa akin, no, nang baguhan pa lang ako. So, yun lang. So, kung po nito, lagay mo lang sa leeg. Yung nakalagay po dito sa dibdib natin, no? So, pag kumukuha tayo, kuha lang po tayo, lagay po natin dito. At uh, yun po, no? So, enjoy hunting po. Um, be safe lang po sa pag-hunt. Maraming salamat po.